Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Libo-libo ang nagprotesta sa Turkey, Jordan, Egypt habang may maliliit na demonstrasyon naman sa South Korea, Malaysia, United States, Indonesia at India para ipanawagan ang pagtigil ng pambobomba ng Israel sa Gaza na kumitil sa buhay ng tinatayang mahigit 4,000 tao. Samantala, sa pagsasadya ni United Nations Secretary General Antonio Guterres sa Rafah Crossing, ikinalungkot niya ang 2 milyong taong naghihintay ng tulong simula nang mangyari ang pag-atake ng militanteng grupong Hamas 2 linggo na ang nakararaan. May 3,000 tonelada ng humanitarian supplies ang naghihintay na makapasok sa side ng Egypt noon pang October 14.
So these trucks are not just trucks. They are a lifeline. They are the difference between life and death for so many people in Gaza. And to see them stuck here makes me be very clear. What we need is to make them move, to make them move to the other side of this wall, to make them move as quickly as possible and as many as possible.
Wala mang katiyakan kung kailan bubuksan ang Rafah Crossing, pinasalamatan pa rin ng UN Secretary General ang Egypt at mga mamamayan nito.
Egypt is today the fundamental pillar that allows hope to exist on that side of the border. Hope that these trucks will move to support them. Hope that the food aid and the medicines I've seen in a train, in a plane that has landed, will also go to the people that needs it.
Umaasa si Guterres na bubuksan na sa pinakamalapit na panahon ang Rafah Crossing para maihatid na ang kanilang tulong at makalikas na rin ang mga taong ilang linggo na ring naghihintay sa border. May karapatan ng mga tsuper ng jeep na magsagawa ng transport strike. Ito ang tugon ng isang transport group sa pahayag ng isang government regulator na nagpahiwatig na papatawan ng sanksyon sa mga driver na sumama sa strike noong Lunes, October 15. Una nang sinabi ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Technical Working Group Chief Joel Bolano na nagsasagawa ang ahensya ng investigasyon sa mga Public Utility Jeepney o PUJ operators na nakilahok sa nasabing protesta.
Ayon kay Bolano, maaaring suspendihin o tuluyang tanggalin ang prangkisa ng mga ito. Bumuelta naman ang grupo ng pagkakaisa ng mga samahan ng tsuper at operator nationwide o PISTON na isang karapatan ng pagwelga at pagkilos ng mga manggagawa na nakasaad mismo sa Saligang Batas ng Pilipinas at International Labor Conventions. Dagdag ng organisasyon, sa halip na makinig at lutasin ang mga hinaing ng mga driver at mga operator kung bakit sila nagsagawa ng strike, mas pinili ng gobyerno na atakihin ang kanilang kabuhayan at karapatan. Sa huling parte ng kanilang statement, sinabi ng PISTON na ang kanilang tanging nais ay ibasura ang PUV phase-out at magkaroon ng makamasa at makatwirang programa para sa public transport na hindi nadedehado ang mga maliliit na tsuper at operator. Pinag-iingat ng Quezon City Epidemiology and Disease Surveillance Unit o QCESU ang mga residente laban sa iba't ibang mga sakit gaya ng hand, foot and mouth disease o HFMD, dengue at leptospirosis. Mula January 1 hanggang October 14 ng taong ito, nakapagtala ang ahensya ng 407 na kaso ng HFMD, mas mataas ito ng 384 o mahigit 1,600% kumpara noong nakaraang taon. Sa kanilang datos, mga bata edad 1 hanggang 6 na taon ang karaniwang tinatamaan ng HFMD. Mga barangay sa District 1 ng Quezon City ang may pinakamataas na bilang na naiulat na kaso ng hand, foot and mouth disease na may 84 cases. Habang ang District 3 naman ay may pinakamababang kaso na may bilang na 47 cases. Wala namang naiulat na HFMD-related deaths sa nakalipas na mga buwan. Sa mga kaso naman ng leptospirosis, umabot sa 293 cases mula January 1 hanggang October 14, 2023. Ito ay mas mataas ng 153 o mahigit 109% sa kaso noong 2022. Nakapagtala ang District 2 ng pinakamataas na kaso na may bilang na 74 at ang District 5 naman ay nakakuha ng pinakamababang kaso na may 31 na bilang. Sa kanilang datos, 34 ang naiulat na leptospirosis-related deaths. Paalala ng QC Health Department, panatilihin ang paglilinis ng paligid upang maiwasan ang pagkalat ng mga sakit na ito. Kaunting pagbabago sa shopping hours para sa mga mall goers ang ipapatupad sa mga malls sa Metro Manila sa susunod na mga buwan. Ito ang inanunsyo ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA nitong Biyernes, October 20, kung saan simula November 13 hanggang January 8 sa susunod na taon, 11 a.m. to 11 p.m. na ang operating hours ng mga malls sa NCR. Ayon kay MMDA Chairperson Romando Artes, ang modified mall hours ay ipapatupad upang makatulong na mapabilis ang daloy ng trapiko sa darating na Christmas season. Dagdag pa ng MMDA na pinayagan lamang nila ang mga malls na magsagawa ng mall-wide sales tuwing weekend. Sinuspindi na rin muna ng MMDA ang mga pagsasaayos sa kalsada para makabawas din sa traffic sa darating na Kapaskuhan.
Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.